So ayun na nga guys, isa pa parang araw po sa lahat. Ayun, nandito tayo sa Bocaue. Ituturo ko kayo dito sa Korean Temple dito sa Bocaue, Bulacan. Tara, let's go. Pero bago kayo ito dito sa Korean Temple ng Bocaue, Bulacan, kung hindi ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel. Like and share and hit the bell para update sa ginagawa ko. So ayun na nga guys, ito na yung entrada ng Korean Temple dito sa Bocaue, Bulacan. Ito pala yung pinupuntahan ng mga pasyalan ng tao dito sa Bocaue. Itong Korean Temple dito sa Bocaue. Ayun guys, ang ganda oh. Para ako talaga nasa Korea. So ayun nga guys, ang ganda ng kanyang structure na kala mo talaga nandun ka sa Korea. Itong temple ng Korea.
So yun nga guys, kung may pagkakataon kayo pamasyal dito sa Bocaue, dito sa Korean Temple, pwede kayo dito mamasyal mula Tuesday hanggang Sunday. 7 a.m. to 5 onward. Ang ganda ng ambience niya, oh. Tahimik, tanging mga ibon at mga kuliglig lang ang ating marinig. Masarap magmuni-muni dito sa Korean Temple. Kaya kung gusto natin magpahinga dito, meron diyang upuan na yari sa tabla. Pwede tayo mag-relax, magpahinga habang napagod tayo sa paglilibot dito sa Korean Temple. So ayan na nga guys, sa harap ng Korean Temple, eh, merong garden siyang ating makikita na magagandang bulaklak. So ayun nga guys, ito yung kaliwa dun sa view na makita natin sa Korean Temple. Ngayon punta naman tayo sa hagdanan dito sa kaliwa naman. Ito yung kanyang kaliwa.
So ayun, dumako naman tayo sa ano nila, yung style Korean na yung pahingahan ba kung halimbawa napagod tayo, pwede tayo magpahinga. So ayun nga, dito tayo, ayan. Pwede tayo diyang magpahinga habang napagod tayo sa paglilibot dito sa Korean Temple. Ayan, meron tayong mga upuan dyan na pwede tayong pamilya mag-gathering, kwentuhan. Maaari lang, panatilihin natin malinis itong lugar na to. Dahil sagrado itong lugar na to. Ayan, pwede kang magpahinga, kumain, magmerienda. Pero ligpitin natin yung ating mga pinagkainan. Ayan. Kaya pala ito dinadayo dahil sa ganda at para ka na rin nasa Korea. So ayan nga guys, dumako naman tayo dito sa garden. Kung saan parang nasa Korea ka dito sa garden. Tara, punta natin. Madadaanan mo dito to, ayan oh. Puro garden siya, napakakulo ng lugar.
Meron dito itong wishing na pwede kang maglagay ng coins saka merong keys dito sa munting bridge ng Korean Temple. Ito naman yung other side ng garden ng Korean Temple. Pwede ka rito umupo, magpahinga, mag-relax habang napagod ka sa pamamasyal.
Pero sa credit card, pag may utang ka. Pero pag
Di pa matanggal ang
Pagpag mo. So, ano nga guys, ang galing ng structure ng templo dito sa Korean, dito sa Bocaue. Tara, punta natin itong inside the temple.
So ayun nga guys, na-tour ko na kayo dito sa Korean Temple dito sa Bocaue. Bye bye! Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye bye. Thank you for watching.